Sa gitna ng mga pagtaas ng tensyon sa gitnang silangan o Middle East, nagsimula na ang Israeli Air Force sa isang lihim na proyekto, ang paglikha ng isang special edition ng F thirty-five na kayang gumana sa pinakamapanganib at pinakakomplikadong larangan ng digmaan sa rehiyon. Ang proyekto ay tinawag na Raam Hatzafon, ang kidlat sa Hilaga. Ito'y uh, version mas advanced pa sa F thirty-five Adir na ginagamit na ng Israel ngayon. Ang mga katangian ng eroplanong pangdigma ay ang A I Combat Co-Pilot, isang A I system na pinangalan ng Melekh o Hari na kayang gumawa ng real-time combat decisions, mag-track ng two hundred targets at magbigay ng instant countermeasures. Adaptive uh, camouflage skin, kayang magpalit ng kulay at thermal signature upang hindi makita sa radar o sa infrared sensors. Micro-drone deployment uh, bay, may kakayahang maglabas ng mga autonomous drones para sa reconnaissance, electronic warfare o precision strikes. Quantum communication encrypted na komunikasyon na hindi kayang ma-jump o ma-hack kahit sa pinaka-advanced na cyber armies. Isang Israeli pilot na ginamit para sa operasyon sa Iran. Dala niya ang tinawag na Melekh o Hari na F thirty-five jet fighter na ngayon ay classified at hindi pa kilala sa mundo. Sa loob ng cockpit, si Captain Noa Levi, isang prodigy, uh, prodigy pilot at dating cyber warfare expert ng Unit eight thousand two hundred. Siya ang kauna-unahang pilotong sinanay para gamitin ang Melekh. Habang nilalampasan niya ang Iranian airspace, nagbago ng kulay ang F thirty-five upang maging kasing dilim ng gabi. Habang papalapit sa target, pinakawalan ni Noah ang anim na micro-drones. Lahat ay nagpalipad ng fake signals upang lituhin ang radar ng Iran. Sa, sa loob ng apat na minuto, napatay ng Raam Hatzafon ang mga surface-to-air missile system, nahack ang communications tower at nakuha ang buong layout ng nuclear base, lahat ng hindi namamalayan ng Iran. Sa huling sandali, isang hypersonic interceptor ng Iran ang sumulpot, pero bago pa man makalapit, nagsalita na si Melekh na target acquired, counter-strike authorized. At sa loob ng isang segundo, isang ultra-precise plasma round ang tumama sa interceptor. No explosion, no radar echo, parang nawala sa hangin.